A day in a life as a content creator kapag ka nga wala ako sa dagat mga katangay. Hello mga katangay, for today's video ay papakita ko sa inyo kung ano nga ba yung ginagawa ko kapag ka wala nga ako sa dagat. Baka kasi sawa na kayo mga katangay sa fishing adventure ko, kaya naman ngayong araw ay papakita ko na lang nga sa inyo kung ano yung ginagawa ko kapag ka nasa bahay lang ako. Madalas mga katangay, ito nga yung ginagawa ko kapag kapagkagising ko sa umaga. Una ko nga ginagawa mga katangay, maglinis nga ng bahay at magwalis-walis nga. Bago nga ang lahat mga katangay, shout out nga pala kay Laika Jean Eugenio, follower ko nga mga katangay na taga rito nga sa amin. Isa nga mga katangay sa kinakatuwa ko kapag ka meron talaga akong mga taga-suporta na taga ito nga sa amin. Shout out nga rin pala sa mga taga-Alaba Anglers. Ayan, maraming maraming salamat sa suporta nyo mga master. Bali ito nga mga katangay yung labas ng bahay namin. Diyan nga pala kami nagsasampay mga katangay at naglalagay nga ng mga container namin. Simple lang mga katangay yung bahay namin, gawa lang sa light materials. Merong mga sementado na part at meron ding mga tabla nga mga katangay. Ito nga banda mga katangay, gustong gusto ko talaga itong mapaayos at mapasemento nga. Meron na din akong na-order mga katangay ng mga kahoy para nga dito. Kaso nga lang mga katangay, gusto ko talaga na mapasemento yun dito banda. Kaya naman paunti-unti mga katangay, pinoprovide ko nga yung mga kailangan na gamit para nga dito. Sa ngayon mga katangay, hindi pa nga namin yan mapapagawa dahil nga meron pa kaming estudyante na tatlo na pinapaaral nga. Kaya naman yung ginagawa ko mga katangay ay unti-unti ko nga pinoprovide yung gamit para nga dyan. Kapag ka napagawa ko na yan mga katangay at napaayos nga, ay pwede na nga akong mag-asawa. Huy! Medyo naging house tour na nga rin ito mga katangay. Kaya naman ipapasyal ko na lang kayo dito sa bahay nga namin. Dito naman banda mga katangay, dyan nga kami nag-iihaw kapag gusto namin mag-ihaw ng mga isda at karne. Dyan din ako mga katangay namimingwit kapag ka merong napapasyal ang mga banak at danggit nga dyan. Madalas mga katangay, nagiging tambayan na nga rin namin yan dahil nga presko talaga dyan. Katapos nga mga katangay magwalis nga ng buong bahay namin, ay ito naman yung aking kaharap, yung hugasan nga. Alam nyo ba mga katangay na dito nga sa amin, tagahugas lang talaga ako ng plato. Huy! Joke lang. Shout out nga pala dyan sa mga tagahugas din ng plato kahit hindi kayo bunso. Sabi nga nila mga katangay, kapag kabunso daw ay tagahugas ng plato. Nagkataon din talaga mga katangay na bunso nga ako sa babae, pero hindi naman ako mga katangay yung bunso nga dito sa amin. Meron pa nga sumunod sa akin mga katangay na tatlong lalaki at estudyante ngayon dalawa doon sa Puerto Princesa City. At yung bunso nga namin mga katangay ay grade eleven na rin dito nga na nag-aaral sa amin. Natapos na nga ako mga katangay na maghugas nga ng plato at pagkatapos nga maghugas ng plato, ito nga yung ginagawa ko mga katangay. Talagang nililinisan ko pa yung paligid nga ng lababo. Alam ko sa inyo, naghugas lang kayo ng plato tapos hindi nyo nililinisan yung lababo nyo. Hmm. Madalas kasi mga katangay, ganun yung mga kapatid ko eh. Lalo na kapag ka mga bata yung naghugas ng plato, hugas lang talaga mga katangay ng plato yung ginagawa nila. Hindi na nila nililinisan mga katangay yung paligid nga ng lababo. Hindi rin naman natin sila mga katangay masisisi dahil nga mga bata pa talaga yung mga isip nila. Kaya naman kapag ka inutusan mo ng maghugas ng plato, talaga yung ginagawa nga ay maghugas lang talaga ng plato. Pagkatapos nga mga katangay na maglinis-linis nga dito sa bahay, nagsaing na nga rin ako. Habang inaantay ko nga mga katangay na maluto yung sinaing, ay sinabay ko na nga rin ito yung paglilinis nga ng isda. Bali ito pa nga mga katangay yung isda na nahuli nga namin nakaraan nung nakaharvest nga kami. Nilagay nga lang namin yan mga katangay sa mini ref ni ate para nga ma-reserve. Sabi ko sa inyo mga katangay, kapag ka nakakaharvest kami, talagang ilang araw bago nga maubos yung isda. Bali natapos ko na mga katangay linisan Yung isda at ito na nga siya. Dahil nga isisigang ko nga ito mga katangay, kaya naman mas masarap talaga kapag kasinigang na isda ay merong ang talbos ng kamote. Lalagyan ko nga yan mga katay ng siling green. Kapag ka nagsisigang nga ako mga katay, inuuna ko nga na magpakulo ng tubig. Tapos nilalagay ko na mga katay yung asin tsaka nga yung sibuyas. Bali ayan mga katangay, papakulo ko nga muna yung tubig na may asin at sibuyas. Tsaka ko nga ilalagay yung isda kapag kumulo na nga ito. Habang inaantay ko nga mga katay na kumulo nga ay magpapakyut muna ako sa inyo. Huy, cute yarn! Bali kumulo na nga mga katangay at nilagay ko na nga ito yung una kong nilagay, yung bangkilan nga na isda. Tapos sinunod ko yung ulo nga ng lapu-lapu. Sabi nga nila mga katay, mas masarap nga daw yung sinigang kapag kapantay lang yung sabaw sa mga isda. Bale yan mga katay, sinabay ko na nga rin ito yung Knorr na pampaasim nga natin dahil nga wala akong makita na lemon. Pero mas masarap sana ito mga katay kung hilaw nga na mangga yung ilalagay natin dito na pampaasim.
Ito talaga mga katay yung gustong gusto ko kapag kanilalagyan nga ng talbos ng kamote yung sinigang na isda. Dagdag sustansya din kasi mga katay kapag kanilagyan mo talaga ng gulay. Bale yan mga katay, kumukulo na nga yung ating sinigang na isda. Sumakto pa talaga mga katay na biglang ang umulan dito. Kaya naman talagang masarap maghigop nga ngayon ng sabaw. O siya mga katangay, hanggang dito na lang muna yung video natin. Paalam!